Guys, hindi niyo alam may jowa na si Diwata? Ha? Si Toshio! Ano? gusto ko sana i-reveal sa inyo eh. Nandun siya sa kwarto ni... Ay hindi! Nandito pala! Nandito Sa paligid niyo lang. Huwag mo muna ituturo kung ko yan, Toshio. Yeah! Ay, mo muna, baka magulat siya. <laughs> saka, saka yung mami mo. Baka magbigla umayaw. At saka yung mother ko, siyempre mo nanonood ngayon, kaya may yung mother ko. Pag Strik ang parents. Pero nandiyan lang siya sa paligid. Hanapin niyo na lang. lang yung guwapong maraming tato. ako na mismo papakilala hey. sa inyo. Okay. ka na nga. Ina, <laughs> so, Ayan na, isinubli ko nyo na yan. Yeah, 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 yeah. <laughs> Alam nyo ba guys, ito si Jason. Actually, nagpupuyat yan, nagpupuyat. So, nung nalaman niya na pupunta ako dito kay Diwata, hindi yan natulog. Kasi pag nagpuyat to, alas sa isang umaga natutulog maghapon. Hanggang <laughs> ngayon, wala yan tulog. Tinan nyo yung mata, para lang makita nyo si Diwata.

na lang sa kanya. Okay na 'yan, marami oh, na. Okay na 'yan. Tayo na, namin kayo. Ano na 'yan eh? Kumukulo na dito na.